Ito ka-farmers, bumalik naman ako sa aking farm mga ka-farmers dahil ano po, nakabili na rin ako ng bagong panggamit ko sa aking luy a farm dahil mayroong sakit sa aking luy a. At saka ito ngayon, dala ko po yung pala, yung chemical na nabibili ko. Ano po to ka-farmers? Yung binili ko, Lead Force po ang pangalan ka-farmers, thirty, thirty grams per kilogram carbofuran. Ito po yung idilig ko sa aking luy a, sa puno na may sakit. At saka ito na naman ka-farmers, yung gamitin ko sa pag-spray. Ito yung gagamitin ko sa pagdilig sa puno na may epektado at saka iba, i, ano, ibasal ko naman pagkatapos mag-spray. Ito ang gagamitin ko ngayon sa itong pagbalik ko dito sa aking luy a farm. Ito na po yung luy a farm ko. Malapit na po yan mag malapit na po yan mag six months po yung ka-farmers. Ito na rin yung nakaraang limang araw simula ngayon mga ka-farmers. Kitang-kita po natin yung epekto. Yung resulta talaga, yung epekto, yung agos talaga ng tubig, doon dumaan yung bakterya. Kaya ang mabuti nito ka-farmers, tanggalin yung epektado na luy a. Ilalagay sa sako, yun muna ang diskarte. Pagkatapos, diligan ng active ingredients na Furadan. May halo na Furadan. Para hindi pwede yung i-spray sa, sa ganitong sakit. Dapat talaga idilig. Hindi gamitan ng ano, maliit na nosol. Talagang ididilig sa puno. Idilig sa puno, pagkatapos bunutin yung ah, bunutin mo na yung epektadong luy a, tapos ilagay sa sako, tapos ibaon yung mga luy a na, na nasira, tapos ano na, diligan, tapos isprayhan ng kuside. Marami talagang ang pamaraan para madiskarte para hindi pa masyadong dumami yung bakterya.
Ito na po mga ka-farmers, ito na yung kaumpisahan sa pag-ano ko. Kita po natin talagang yung daloy talaga ng tubig, doon dumaan yung bakterya. Dahil yung tubig pababa, yung bakterya na naman pababa. Hindi kumanat sa taas. Dapat talaga tong immediate reaction po ka-farmers. Ito yung pangalawa kong pag-action sa luy a na ito. Makikita po natin sa gilid, hindi, hindi pag ano. Yung tubig lang talaga dumaan. Ito na ka-farmers yung nabunot ko na luy a. Tapos mamaya-maya ito, yung paraan ito, ibaon sa lupa mamaya-maya. Sinubukan ko ka-farmers na tunawin yung Furadan para ma-dissolve, matagal pala. Kaya ang gawin ko na lang dito, ano lang, basal na lang. Hagis na lang sa mga apektado na luy a yung gagawin ko sa aking gawing carbofuran. Yung ito, ididilig. Pagkatapos, yung iba, ina, ano, ilalagay ko lang sa mga apektado na luy a ito. Hindi ko natutuna-, tutunawin dahil matigas pala yung carbofuran. At saka ito, ito rin na lang to. Uh, iubos na ito at saka ito, yun na lang. Dire ka lang. Dire.
Go.
Ganito na lang ka-farmers. At saka ito na lang ka-farmers, tapo na lang to. Siguraduhin doon sa puno.
Isama na rin yung malapit sa puno sa paglagay nitong ganito po ka-farmers, para hindi na kumalat yung bakterya. Ito ka-farmers, natapos ko na rin yung paglagay po ng ganito carbofuran sa epektado na luy a. Yung gawin ko na naman, mag-spray naman ako ng Kocide mga ka-farmers. Oh, video. Ito na naman gawin ko ka-farmers. Magtimpla na ako ng Kocide na apat na kutsara para pang spray ko sa epektado na luy a mga ka-farmers. Isa, dalawa. Ito po ka-farmers, oh. Kocide. Tatlo, apat. Siguraduhin po natin mga ka-farmers, ma-dissolve ng maayos po yung chemical para mahalo agad, para mapantay-pantay po yung dapat nating sukat sa pagtimpla ng chemical.
Ito ka-farmers, umpisa na po tayo mag-spray ng bactericide fungicide. Ito po yung nilagay ko sa aking tangki, apat na kutsara na kuside para dagdag na rin sa apektado na luy a. Yung diskarte ko sa pag-spray, dahon, lupa at saka puno ng luy a. Ipos lang, ipos, ipos lang. Kanan diha ako.
Ganon din ang paraan mga ka-farmers. Dapat talaga mag-ano man tayo ng carbofuran, magba-, maglagay man tayo sa lupa at saka mga epektadong puno ng luya, dapat isprehan din natin ng bactericide at saka fungicide. Isama na rin yung lupa at saka yung puno na epektado. Yung binubunot natin na luya, yung binubunot nating luya, mamaya-maya yan, mamaya-maya yan, ibaon ko yan sa lupa pagkatapos na mag-spray ko. Para hindi mag-contaminate ng ibang luya mga ka-farmers. Siguraduhin po natin mga ka-farmers, lalo na magkatabi na luya, na isprehan po natin ng maayos yung puno, yung lupa, at saka lalong-lalo ng dahon, at saka magkakatabi na rin. Ano natin, sabay-sabay natin isprehan yung epektado na luya. Ganun po yung paraan para malabanan po natin yung luya, para makaharvest, makaharvest naman tayo sa sunod. Gawin natin ang paraan lahat-lahat na pamamaraan po sa pagpuksa ng bakterya. Yan lang po ang mga tutorial video ko mga ka-farmers. Paalaala po ka-farmers, malapit na po itong mag-anim na buwan. Kaya alagang-alaga ko yung luya ko. Para palagi po tayong makikita yung problema sa ating luya, dapat palagi tayong bumibisita sa ating luya. Yan lang po mga ka-farmers at saka more power. Salamat na rin po sa mga mga viewers ko at saka subscribers.